Bakit po ba dapat nating pagsumikapan na tuparin ang Couples for Christ Covenant para magtuloy-tuloy ang pagpapanibago ng ating buhay? Pagmunian po natin ito at pagsikapan.
Holy Spirit, make my heart open to the Word of God. Make my heart open to goodness. Make my heart open to the beauty of God every day. Amen.
Ang dating sakit sa ulo dahil sa dami ng bisyo, ngayon ay palaserbisyo sa asawa, pamilya, simbahan at komunidad. Ang dating isnabero, mapagmalaki at mapagmayabang, ngayon ay palakaibigan, bukas palad at mababa ang loob. Ang dating salawahan, manluloko at laging napapako ang mga pangako, ngayon ay tapat, masugid at maaasahan. Ang dating tamad at walang direksyon sa buhay, ngayon ay masigla at makabuluhan ang pinagkakaabalahan. Ang dating walang pananampalataya, ngayon ay may malalim na pakikipag-ugnayan kay Jesus bilang kanyang Panginoon. Paano po nagkagayon? Lahat po sila ay nakatagpo ng kayamanang nakabaon sa bukid o ng isang perlas na napakahalaga na tinutukoy naman sa ebanghelyo natin ngayon. Basahin po natin sa Mateo thirteen forty-four to forty-six. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, ang paghahari ng Diyos ay katulad ng kayamanang nakabaon sa isang bukid. Nahukay ito ng isang tao at tinabunan uli. Sa laki ng tuwa, siya'y humayo at ipinagbili ang lahat ng ari-arian niya at binili ang bukid na iyon. Gayon din naman ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. May isang mangangalakal na naghahanap ng mamahaling perlas. Nang makakita ng isang perlas na napakahalaga, siya'y humayo at ipinagbili ang lahat ng kanyang ari-arian at binili iyon. Brothers and sisters, ang kayamanan at perlas na nasumpungan dito ay walang iba kundi si Jesus, ang kaharian ng Diyos kay Kristo Jesus. Marami po ang nagnais na magpakabuti, ayusin ang sarili, o ilagay sa tama ang direksyon sa buhay. Pero paulit-ulit na nabibigo dahil nakasandig lamang sila sa kanilang sarili, sa tao o sa programa, konsepto o institusyon.
Pero kapag nasumpungan at nakilala si Jesus, maligaya nilang iiwan ang dating masamang gawi at papalitan ito ng gawi at gawaing ayon sa katuruan at kalooban ng Diyos. Ang tawag po natin sa ganitong pangyayari ay hindi lang pagbabago o change, kundi pagpapanibago o renewal. Tayo ay binabago at pinagpapanibago ng Diyos. At may mga instrumento siya, mga biyaya para tayo ay makapagpanibago. Isang halimbawa ay ang pakikipag-isang dibdib at pagpapamilya. Malaking biyaya ito para tuluyang talikdan ng isang lalaki ang buhay binata o ng babae ang pagkadalaga at mamuhay ng may kasama, kaisa at katuwang sa lahat ng bagay. Kasunod nito ay ang buhay na dapat na may katapatan at pagsasakripisyo. Napakalaking pagpapanibagong buhay po nito. Isa ring halimbawa ay ang pagsanib sa Couples for Christ o ang family ministries nito. Ang ipinagdarasal po natin ay maging daan o paraan nawa ang ating Christian Life Program para masumpungan si Jesus. Pero hindi ito nagtatapos po dito. Sa ating statutes, para tuluyang maging miyembro ng Couples for Christ, nasasaad. After the C L P or Youth Camp, those who finish are invited to join Couples for Christ or its family ministries by making their commitment by way of a covenant and are then integrated into the body. Brothers and sisters, ganito kahalaga ang C F C Covenant. Sa katunayan, ang mga nagiging leader natin, lalo na yung nasa C F C Mission Corps, are expected to live out the covenant to a high degree. Itinitiwalag din ang mga membro na may gross unfaithfulness to the C F C Covenant. At ang mga C F C groups in countries, ayon sa ating statutes, lahat sila ay inaasahan to foster faithfulness of members to the C F C Covenant and to living out the C F C culture. Hindi po kasi pwedeng alisin lang ang dating kinagawian nang walang ipinapalit na makapagpapaigting sa pagpapanibagong buhay kay Kristo. Ang nakahukay ng kayamanan sa bukid ay pinagbili ang lahat ng ari-arian niya at binili ang bukid na iyon. Ang nakasumpong sa isang perlas na napakahalaga ay humayo at ipinagbili ang lahat ng kanyang ari-arian at binili iyon. Kaya nga po may ipinapalit sa dating pamumuhay. Sa Couples for Christ, ang ipinapalit at idinadagdag po natin ay ang pamumuhay na nasasaad sa ating C F C Covenant. Ano-ano po ba iyon? Ganito.
Trusting the Lord's help and guidance. Ang Couples for Christ shall live as a follower of Christ. They pray every day for at least fifteen minutes. They read the scriptures every day for at least fifteen minutes. They participate regularly in the worship life of our church. They avoid sin and wrongdoing, and they put good order into their private lives. Couples for Christ, they dedicate themselves to the task of building a strong family for Christ. This is why they seek regular weekly dialogue with their spouse and their children. They exercise their duties actively as a parent. They pray with their family daily and celebrate the Lord's Day together. And they invest generous amount of time for home and family. Couples for Christ, they will make themselves available to the Lord for service. They bring other couples to Christ. They make time to serve in Couples for Christ whenever they are called to serve and follow directions of those who have responsibility over them their service. Couples for Christ, they relate in love and loyalty to other families in Couples for Christ. They attend their small group meetings weekly and support the good order of the meeting. They faithfully attend all other meetings, and they accept other couples whom the Lord adds to their number. Couples for Christ, they shall study and seek to grow as a Christian person in understanding and fulfillment of marriage vocation. They attend all teachings, retreats, seminars, and conferences of Couples for Christ, and they diligently study all materials given to them. They always pray this: May our Lord Jesus Christ help me to live the covenant of the Couples for Christ every day for His greater honor and glory, and for the good of my brothers and sisters. Brothers and sisters, ang covenant po na ito ay napakalaking biyaya. Kung pagsusumikapan nating tupdin ito sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, ay magiging tuloy-tuloy ang ating pagpapanibago. Hindi na tayo bibitaw kay Kristo, ang Pearl of Great Price. Naalala ko po tuloy sa puntong ito ang ating namayapang dating C F C chairman na si Tito Joe Tale. Ibinigay niyang lahat kay Jesus, ang kanyang Pearl of Great Price. Hindi siya bumitaw sa pamumuhay na ayon sa kalooban sa kanya ng Diyos. Para kay Tito Joe Tale, tunay na mas mahalaga pa sa yaman, kasikatan at kapangyarihan ang makapiling at makapagsilbi sa Diyos at sa kapwa ng may kahusayan, kabaitan at kababaang loob. Ang kanyang buhay nga po ay maaring maisalarawan ng kantang isa siya mismo ang sumulat at lumikha. Ang pamagat nito ay Pearl of Great Price. Pakinggan po natin ito at pagmunian. Ito na rin po ang ating panalangin ngayong araw. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
We were wandering and searching all our days,
Seeking and longing for meaning in this life.
We looked far and wide, chasing all our dreams.
until we found a love so great, a heart divine.
We are His people, and He is our God. Dwell in His presence, embraced by His love. Oh, through God's power and through His might, one voice we sing, like eagles rise, and all shall bow down before our God. Every tribe and tongue, color and race, together proclaiming throughout the world, in Jesus we found the pearl of great price. In Jesus we found the pearl of great price. Ooh, ooh, ah.
Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.